Naay na naman yung mama ko. Oh. Oh. Ah, talaga pero sipag niya, ano ba? Nakarami na uli. Nabagat ko na naman. Sulo ba? Sulo ka mo. Bakit?
Nilalagyan ko ng mga
Ah, walang dyan, pinupursa mo ata ay. Ha? Papasanin mo na lang. Walang dyan naman ano. Yano sa'yo nung misa ang dami ay. <laughs> Maagap ka po.
Nagsabi ng mga
Ha?
Nato ng mga din.
Oo. Oh. Yan, ang galing niyan. Ano, hanap buhay niyan ay, oh.
Natira lang nga rin, natira.
Ah, ibig sabihin ay order lamang no minsan.
Hindi ka pinanguha kami.
Ah.
Ay, natira ko. Mula na sabi ko, baka bumaha, gaya may isang nanganod pa ay,
Naanodan kayo ng ganyan no minsan? Ilang piraso?
Baka nasa 15 tali.
Ah, naanod.
Ano, hindi ang tubig.
O, ay, ba't hindi mo ba nakita agad?
Ay, ako pa, tuloy ang pangunguha.
Ay, walang Diyo.
Dating ko'y naanod na.
Nakailan po kayo kahapon?
43.
43. Apakadami rin pala no minsan.
Sabi ko,
Aba. Magaling ito si Tanyada. Ay, ano.
kaya nga hindi po pagtalian, may ng kalabaw. Eh.
Ay, siya nga. Tulong na, ano.
Ay, pag napapagtali namin, naganda uli, ah.
Kaya lahat pag napagtalian, hindi mapapayupad. Yung supa nga lalong maganda.
Oo.
Ay, oo.
Nawawala kasi yung baging.
Magaling talagang dumali yan, oh. Ay, ngayon po, ilang piraso na lang nakuha mo ngayon? Ilan na ba yan?
Ay, ewan ko, mga, baka mga 20 mahigit.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aba, di pagkabigat na yung pagpapasan.
Kaya-kaya yan.
<laughs> Talagang hindi susuko ka rin, ano.
Ay, wala eh.
Ay, lalaban ah.
Buhay.
Ako nahanap ng pera talagang wala makuhanan na. Nakuha ko sa palay, wala akong makuha.
Ah, nahanap ka na.
Ay, ayaw bang magbigay doon sa
Ay, mga panindaw pira sa palay pa, di pa rin nabibili. <laughs> Ay, wala niyang buhay yan.
Ay, walang Diyo. Ay, may nagbibigay pa ba ngayon ng pira sa palay? Baka
Meron pa.
madalang yun.
kung nilalambot na yung iba.
Yung iba ay bibigay.
Nilalambot na. Isa 10 ata ang palaya eh.
Ha?
Aba, ay sabi tataas, pag tumaas ang salapi. <laughs>
Sabi na may gagawin 12
O ay di baka nga, dus.
sa balita.
Hanggang 15 daw ah.
Sabi sa balita, magdadagdag daw ng 2 piso ay.
Hanggang 15 daw. Basta't kababaan daw yung 15.
Kababaan, ay ibig sabihin posible pang tumaas o kataasan.
Ay, hindi na, hindi na tataas hanggang doon lang.
Hindi lang sa 15.
Dito daw sa akin, ang bigas naman ay 20.
Ano nga kaya? Ay ari naman.
Sana nga, ay, kaya nga gagawin niya ni Marcos ay.
Ay ako bibili na lang ng bigas, hindi na ako magtutubig ang maigi.
Oo.
Sana nga. Ay ganun ang mangyari.
Eh,
Magaling aring si ano aba. Talaga wala kang makikitang hirap din yan.
Wala ko.
Ibig sabihin wala kang makikitang ano ba walang pira ano. Ay narin na maraming pira.
Masipagan mo lang talaga.
Ay siya nga.
Bay, di na ako nakapagpapakain ng mga anak.
Ay lagi ng ganyan. Ay kailan po uli ang balik mo?
Mga 3 araw.
Ay yung ba'y tukoy na tukoy mo na?
Oo.
Tukoy na. Aba.
3 araw bago ka bumalik. Pero pagbalik mo, pag wala nanguha, mga 80 tali naman yun.
Ay ayos na rin.
Naman, doble. Oo. Pero pag minanguha ay, mayikihan lang.
Lumbay ka pag may nanguha na.
Alam mo naman, pagdating mo naman din eh,
Kayo pa.
basta pag yung lugar na yun ay walang pako, minanguha.
O ay kung manggugulay lang.
Ay, basta yung lugar na yun walang pako, ay walang pako talaga.
O lalakad ka ng kaunti, ay kung manggugulay, kaya ako may sinadaan dyan ng gugulay ah.
Hindi, pag manggugulat kasi hindi pansin yun.
Ay, sabagay.
Sulok ngayon. Basta pag yung mga pangsarili, hindi pansin.
Oo.
<laughs>
Pero bago talaga pantinda, pansin talaga yun.
Tukoy na nga, tukoy na tukoy na nari, aba.
Ay, dati nga yan, ang dami din ang makasipaan.
Dati ano po, nung ako pa nga nagawa doon sa ibabo, kuya, ano?
Dinadayo pa nga ito ng palalihin.
Ay, pagkadami.
Dahil pa nga na palali, dami-dami pa ko sa palali.
Ay, bakit nga?
Ay,
Nagkakaubusan din, sa dami ng mamamako.
abay, binibinta raw nila sa may ano, sa may bypass.
Sa gruto.
Bypass?
Bypass.
Sa may papunta bang ano, Kitlong, sa Bago.
Ay, pwede sa mga labungan nandoon ay.
Doon ang kanilang ruta. Nagkakasalo-salbo kami din ay.
Ay, sa bagay, hindi mo naman mapapagkasala yung pangunguha ay.
Ay, hindi.
Hanap buhay ah.
Hindi para sa lahat ang magkakasalabihan ay may-ari ng pinangunguhanan.
Ay, oh, hindi ibig sabihin ay yung ganyang libreng ano, walang magkakasala na diyan.
Gawa ng katuwiran ay nawawala ng mga ano ay produkto ay yung kaya ng
Kakain din. Ay,
Ay, ubos ang gabi din eh.
saging. Gabi.
bagay naman gabi ah.
Oo.
Hindi naman kasama sa pakuan ay.
Kaya nga yun dito ay madalang ay.
Hindi kasama sa pakuan ng gabi.
Kaya nga sabi ko doon sa mga ayaasin ay pakukong pako lang ang huwag ninyo idamay ang gabi.
Ay siya nga, tama lang naman ikaw magsabit, iyo ay.
At hindi na nakin kasali yan sa pako.
Kaya nung dati di ako ang dami ng kalat doon.
Iba ng usapan na nakin yung gabi ngayon ay napakadami din eh.
Ay siya nga, tanim.
Abay, ngayon walang wala.
<laughs> Kahit pa sabihin naman gutom, may tanim naman ano.
Tapos,
Ay, hindi ko nga tinatabas pag ako'y naglilipong. Yung gabi ngayon.
ang gaganda naman, ang laki naman ay.
Yan ang gaganda at yan ang lalaki ng puno.
Ay siya nga.
Abay, dating ko na minsan ay mga latan dahon.
<laughs>
Pala wala ng laman. <laughs> Hukay na pala.
Pero itong baybay dumaka, pagkadami nakikinabang dito hanggang May 8.
Oo.
Oo, ay nako. Punta ka sa Ibas, puro ganyan ang hanap buhay. Awan ko din sa Palabak, pinsan.
Marami din di yan.
Wala.
Ay di baka ano bang dulo na rin? Ayaas, ay, Ayaas po pala.
Wala na. Kaya sa usap mo.
Wala bang pako dun sa Ayaas Alsam?
Hindi ganito, hindi na alam yung may ganito, sukal.
Ha?
Sukal.
Ang.
Masukal sa palsang.
Hindi ba, dito kasi tatag ay.
Ah, doon ay maburol.
Hindi bangin.
Ay, siya bagay.
Marami din dito sa takaran ko sa labak ah. At yun ay kinabsang ko ah, hawan yun.
Hindi saan?
Yung takaran ko dun sa labak. Labak nitong dupa ah.
Hanggang sa Ilaya ari pumunta ka ng bahay na ng Tamlong. Ganito, oh, tama yung sabi mo. Parang halos pag nadaanan ng bahay nadadaanan.
Pantay.
Ay tama nga pala. Lugar-lugar din pala, ano. Kaaanod, sasampit. Pang araw-araw.
Mga pang araw-araw.
Ay anong oras ka lumusong?
Maagap ako.
Madilim-dilim pa.
Kaya puti ako eh,
Mga alas 6 siguro ako narito na.
nag-uulay na, namamakuna yan.
Aba.
<laughs>
Ay Diyos ko po.
Kinakailangan maagap ka ay para hindi, isa pa yun, para hindi abutin ka ng init.
Para hindi mo nakakapis to.
Pag ininit ba?
Ay, ang pako ay tamlay.
Lalanta.
Mahinang kuhain para ano.
Ay tamlay ang pako, talagang mahirap mong makita. Para ba sila natago?
Ay oh, nananalo yung malalaki ay.
Oh, natago ba natago? Pag tumago na ay mahirapan ka na talagang.
Ay siya nga, magaling talaga manghuli si Tanya. Aba.
Mahirapan ka.
Ay may dala ka maluto, wala.
Wala.
Sa bahay na ang kain.
Ayan eh.
Hindi alas 10 ay yan ay bulas na.
Ah, oo. Bis ano talaga ito. Sinasalad ito ng iba. Sa lahat pati ng gulay ayan ang maigi ah.
Ay,
Walang spray.
ay organic na ito.
Ano, paniwala ka? Walang abono. Kaya dapat, kung tutuusin at ibibinta mo yan, doble ang presyo.
10 lang.
O, ay mo kat 10 la ah.
Sabi ko yan yung sa kikinis man lang.
Ay wala nga kuya ano, ay marami namang kalaban naman na. Dating mo dun, ay may mag-aabot ng ano, paniwala ka sa akin ano.
Mga customer ko na nagdadagdag.
Ay oo.
Oh, iyon na ari. Huwag mo na akong suklian. Abay, salamat.
Ay siya nga, pwede ano, pag ibinigay sa'yo 1,000 ay ano.
Ano yun yung matanda din sa may kantoy? Sabi, Utoy, gawin mo naman 15. At duro lalaki naman tali mo sa palengke ako nakabili.
Ay, ang liit yung may.
20, maliit na yung maantot pa.
Ay, lanto, malanta.
Lanta pa ano.
Ba, hinimay ko pati kakaunti.
Maantot daw.
Siya nga.
Si Barkaday bumili.
Parang naitim ano.
At hindi raw ako nagdadala. <laughs> Ako ay, ito na rin.
Oo. Dito pala nanggagaling, baka dito pa nanggaling pinsan.
Oh, ay, anong liit ang, yan liit ka na rin.
<laughs>
Kahapon nga may kabagat ako doon sa may dating ano, sinihang maliit.
Ay oo nga. Oo.
Sadya sa atin. May kabagat akong magtitinda ng pako.
Oo.
Aba, ay 20 yung kanya isang tali, ay dalawa nung
Ay kung ayun laki-laki ba, baka naman mabagal ang bintahan.
tama na yan, ganito.
Ay talaga, ari, maganda ang pagkakadali. Ay ari, walang kakuri-kolesterol ari ano.
Sila nagsabi ay.
Ano nga?
Kainin mo ng ready to eat na agad. Oh.
Sila nagsabi niyan.
Hanap. Ah, ayan, ang gara.
Masipag ka nga at matyaga kay talagang bago na makaipon isang kilos bagay.
Bago naman makaisang kamis ka.
Ay, ang ahas.
Yan, ang isa pa.
Kasali din.
Talagang kasali sa buhay.
Abay siya nga, kung may nababagat ka rin pong ahas.
Ay sa awa naman ng Panginoon, ayaw pa nila ako pakitaan.
Ah, wala ka pa nakikita.
Wala naman dito sa akin.
Ay, sa bagay.
Nakauna-una pa ako dito, doon nagpunta sa may, anong yun, Miteg yun sa may dulong yung kawayan.
Kubra.
Sabi ako kung kubra yung tik na yun,
Philippine Cobra.
Mitig.
Mabagat mo yung gabinti ay.
Diyan nga pag,
Nabagit ko na yun. Nasa may kanto ng tubig ako.
doon na ano, di ako yung ilag doon.
Ay siya nga, at delika.
Yan ang pagkalaki na. Ay, talaga ako yun.
Ah, baka naman patay na yun ngayon.
Ay, napatay nila din eh, sa Bulungan, nagparong.
Gawa ng
Native na native o tali native.
bahala. Yan naman ang mabinta yung bulis, gawa nila elastiko.
Oo.
Nabaho.
Ah, nagkakaamoy.
Sabi naman ng mama ko, minabagat daw sila din sa aking abukado.
Na ano ba? Ah, ahas.
Na ahas na yan ang pagkakalaki.
Oh.
Kaya kisahin mo lang para walang mama ko.
<laughs> Ay, pwede rin kang mangyari.
Ay, di ba laki, araw-araw anakin ako nariyan, naglilipong.
Ayoko lang.
Ay mo na lang, wala akong nababagat.
Uy, walang inurasan din tanghali hapoy.
Ay siya nga.
Ay sabi lang ninyo nakit para walang mama ko.
Akari niya ay natakot.
Pero nga, parami-parami ng pako, ano.
Kasi nagdaan nga sa Agosto ay, pag magdadaan.
Ah, pero nung dumagsa ang pako, punta ka sa palengke, lahat ng kanto'y meron.
Ay, meron.
Kaya
Ang Agosto kasi ay natutunaw ba? Natutunaw ang pako.
Oh.
Puta kapag Agosto. November, sisikat ulit, November.
Ayun ba may seasonal?
Kita mo mamatay ang pako na itim.
Hindi kung yan ay nga eh. Kung yung nagdidiretso ang init, wala yan.
Di, patay naman lahat ang lugar ng pakuha.
Patay ano.
Dito lang mapakuha sa lugar mo ah. O galing yung tubig doon sa ibabaw ay nababa.
Kaya,
Ay siya nga, para nadidilig ano.
Ay di parang didilig ang lupa. Ay sagana sagana. Ay doon sa pumunta doon, ako'y naghatid ng kabayo kay Fernando. Ay pati ang pako yung aking pamakuan doon. Ano? Ay tunaw.
Ay dito lang masagana.
Ay dito lang talaga sagana. Ay latihan naman yun ay.
gawa ng latian ay.
Latian ano.
Abay ako nga natutuwa na wala ang limatik kita. Dahil pagkakadami limatik dito ay
Aba, ba't nga kaya parang wala na limatik ano?
Yung kalabaw ko.
talaga ng pagkagaling.
Kinakain.
Kinakain ng limatik. Dala na sa damuhan.
Ay paano yung pag ngasab mo ng damo eh di.
Patay naman yun na ano, pagdating sa tiyan ano.
Yung tatanggalin pa ba yun?
Meron.
Ay siya nga.
Ay talagang
Ako'y hanga din sa hamon ng buhay ni Kuya ano ba?
ba eh talagang tayo dito.
Ay, sa tagal ko na rin nga dito, lagi mo nababagat yan ano.
Bay alin ang buhay ko talaga.
Ay siya nga. Ligtas pat exercise ano.
Talagang nung una alam ba, nung una pinamamakuan ko. Mula doon sa Yaas, doon sa irrigation. Patubig ng niya.
Oo.
Baybay ko yun. Punta akong Dagundungan.
Ba?
Diretso ng Kalait. Aahon ako din sa may sipi. Sa may salak sa ibaba. Sa Tres Pico ba yun? Tinatawag nila Tres Pico.
Oo.
Doon ako naahon. Babaybay pa uli ako doon sa may Ambo.
Papunta na uling Ayaas.
Ay marami ka nakukuha.
Ay, marami.
Ay nakuha ko yung mga 30 lang.
Aba, pagkaunti rin naman pala, ano.
Samantalang arikipot-akipot ay.
Ay nung matukyan ko din sa laki ng aking pasasalamat sa lugar na rin ko to. Nang matukyan ko din, dinala ako ng din.
Yan, ang dami ano.
Mula kay Malitoy. Paparito. 2 araw ako sa dumamama ko.
Ay siya nga. Ay halos sunod-sunod ng araw, ano. Yun nga ang pako dito sa atin. Hindi naman marami, hindi naman...
Aba, nung unang dinadanas ko ang aking sugat.
Bakit?
Abay, itatawid ka nung mawala.
Aba, ay walang hiya nga, ano.
Abay, mawala, tatawiran mo dun ah.
Ang daming dungan.
Ay, madagundungan ah.
Sa amin po ang pako ay pag panggulay ay marami sa panggulay, sa pambinta, nabibitin. O hamukat ganun nga.
Mabibit mo.
Hindi sasabihin namang pagkadami, ay pag pangulam ay nakadalawang kamas ka ay ano.
May isang gallery.
Oo nga, pangulam, pero sa pambinta ay bitin pa nga oh. Yan ang makakapagsabi ng mabibitin pa. Ay di yung iba pa lang nasa bayan ng Tayabas ay kung saan bundok na nanggaling.
Diyan sa Lalo.
Lalo ano.
Lalo madami.
Madami rin din pa ako sa Lalo.
O ay ba't area-area na baka ano?
Lalo Lucban.
Ay kaso nga lang dyan, eh kami pamako sa Lalo at yung manager ko kasi malaki doon lupain, doon ako pinamamako. Ay hindi ako sanay doon.
Oo, ba't bakit?
Kaya anong hirap pag di ka sanay sa isang lugar, hindi mo alam kung
Sisilip ka eh, ano.
abay, mahirap.
Baka nga ho, kiwa.
Kiwa ka.
Hindi mo alam kung sino pala yung ano, baka pala may masamang ano sa iyo, ano.
Oo, may masama na palang nagagalit para sa'yo. Parang gusto rin nilang mamako, hindi kasi sila makapamako.
<laughs> Ay siya nga, dito yung ano.
Ay kaya dito sa ganito na, oh, tayo
Kilala mo na pati ang mga nadaan, pati lahat, ano.
sanayan na tayo, oh, tiwalaan na tayo.
Ay siya nga.
Ay talagang,
Tama yung dali mong yan.
eh doon ay makikisama, talagang mahirap talaga.
Oo, baka naman naapektuhan mo yung mga manggugulay, ano, mga bahay-bahay, ano.
Oo, mga baybay doon.
Dito na may wala pinsan na, ano.
Ay talaga dito, tama dito sumakit, ang unang kong dilating ay malayo.
Ay siya nga.
Ay aanin mo naman
Malayo dito ay malayo nga.
Malayo, oo.
yung malapit na palso, ay di doon ka na sa malayo sigurado.
Ayun.
Aba, magaling yung daling iyon.
Aba, ay paano?
Magaling magmakatastan niya.
<laughs> Ano ba? Malayong ano, malapit na ano, malapit na palso.
Oo, ay doon ka na sa malayo sigurado.
Malapit na palso, malayong
Ay, siya nga naman.
<laughs> malayong sigurado.
Tsatsagain mo na, ano.
Ah,
Tapos na, oh. Aba, oh.
Yan, bibiyay na.
ano na magsasako na.
Magaling talaga, oh.
Bayaran ko sa bigas ay 500 na lang. Ay ngayon eh, ako may 300 sa kahapong naipon, nakabili pa ako ng isang buong manok kahapon.
Aba!
Aba, ginhawa, ano.
Ay, may 300 pa ako, 500 na lang kulang ko sa bigas. May 200 na lang na kulang at may 300 ako natira kahapon. O dito eh, may isang sakong bigas ako mamaya ulit pasaka.
Pasok. Oo.
Karga ng aking anak.
Aba.
Ay, siya nga, magaling ka talaga.
Hindi ari, hindi gagawin.